Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network.
Hello Philippines, I'm Butch Serrano. Welcome to the Fourth Estate. In this continuing series of the upcoming national and local election in 2025, we are proud to present to you the senatorial candidates. And our guest for today has been especially requested by countless of you televiewers, and your wish is our command. Ladies and gentlemen, a decorated soldier, Medal of Valor, Marine Corps, a hero, and now, senatorial candidate, Colonel Ariel Querubin. Welcome po sa Fourth Estate, Colonel.
Yeah, magandang araw sa iyo, Butch, at sa lahat ng mga televiewers at taga-subaybay ng iyong programa.
Yes po, alam nyo, <laughs> siguro ilang-ilang messages ang inabot ng stasyon namin para lang mabisita kayo. And we are so glad and happy na naandito po kayo at pinaunlakan nyo ang aming imbitasyon.
I should be the one thanking you kasi this is really a privilege, no? An honor for me kasi I really have to be heard by our televiewers, our would-be voters kasi ano naman tayo, matagal tayong nawala for a while kasi we've been in the corporate, no? So it's like I have to reintroduce myself because according to some, if they'll find out who Ariel is, it easily converts kasi wala naman daw siyang bagahe, wala naman siyang kahit anong ano no, anomalya na involved siya.
Yes. Yes, that's true. And in fact, among the candidates, kayo po, tsaka a few of the declared candidates right now, talagang wala ka, as you say, wala talagang masasabi sa'yo na anomalya in any form or otherwise, no? Pero <clears throat> marami ng military at police personnel, mga officers, ang sumubok na maging senador. And yet, ang mga distinguishable figures na nakapasok sa Senado ay iilan lamang po, kagaya po ni Colonel Gringo Honasan, naging senador po, General Rafi Biazon, and former police officer Robert Barbers. Pero medyo matagal-tagal na rin na may nakapasok from our law enforcement agencies and the military, of course. What do you bring to the Senate if you get elected? Hopefully, and I'm hoping against hope na sana talagang makapasok po kayo.
Well, ano kasi yan eh, no? Ang nakikita natin kung minsan eh, yung mga nailuluklok natin na walang masyadong yung political will ba? And ito yung palagi ko paulit-ulit na sinasabi ko lang.
Dapat maghalal tayo ng mga leaders na merong takot sa Diyos. Kasi yun yung konsensya mo eh. And I don't want to be presumptuous to say I possess those, ano, no? But if they look at my track record naman, no, nasa military tayo, kung sasabihin lang na maraming ano bang gagawin mo, kung marami naman tayong naiambag no, nasa military tayo na mga reforma, no, reforma para sa mga men in uniform, ganun din ang mangyayari kung nasa Senado tayo. Marami tayong nasa, na ano, marami tayong nasa, sabihin nila, na pinapriority natin, no? Depende yan sa magiging issue by the time na mahalal ka. Kasi ngayon, kunwari, ang mga issues natin eh, tungkol sa inflation, mga yung of course, nandyan palagi yung corruption, nandyan din yung kawalan ng trabaho. Maraming mga issues na alam ninyo, sabi ko nga, nung nag-appear nga ako sa Congress noong December 5 to talk about the amnesty proclamation that was proclaimed by the President. Eh, nung inimbita ako ng December 4, mga 10:30 in the evening, December 5 na yung ano. So, hindi ka naman pwedeng magsabi na ayaw mo kung ano. Ang tanong ko lang, bakit naman ako ang kailangan na resource person? Ang sabi nung chairman ng Defense Committee sa House, "Sir, you're an authority." Bakit kamo authority? Kasi I was twice given amnesty. Twice given, twice jailed, twice given amnesty. Of course, it's a public knowledge that I was brought to the morgue. I was clinically dead. I had 67 shrapnel wounds. My pancreas got ruptured. A portion of the left lobe of my liver, 6 feet of my small intestines were cut off. Fighting for what I believed was right. So, nung nag-appear ako ron, ako kaagad yung pinagsalita nila eh. So, I pointed to the direction ba of our left-leaning congressmen. Sabi ko, "Our enemies, now they are my friends because I became a rebel myself. But if you ask me, nothing positive will come out of all these peace talks if the government for its side will not shape up to address corruption, social injustice, military abuses, non-delivery of basic services, poverty, unemployment. No? Insurgency will persist.
And if you ask me now, I said the only antidote to all of this, of course, is good governance aided by a well-disciplined man in uniform.
Yes, that's true. Everything, I agree, no?
Yeah.
Of course, your military exploits are well documented and ingrained sa minds and hearts of the Filipino people. Pero pagdating sa usapang politika, and we want to change things, we want to be a reformist of some sort, lalo na pag sa Senado, you being with a military background, how could you get over the hump kasi pang ilang takbo nyo na po to? And napakaganda ng mga ideya ninyo. At papasok kayo na buo ang inyong pagkatao, integrity, and prinsipyo. Pero having a military mind, a tactician in the field of battle, ika nga, how can you translate it into votes na in the field of battle of politics? Because so many people are cheering for you, rooting for you, na yung military exploits mo mag-translate into a political victory.
Alam ninyo, ano yan, natanong na ako ng paulit, marami na ano eh.
Okay ba?
Yung learning curve natin kasi madali lang din naman yan, no? If the likes of Senator Biazon, for example, a fellow Marine like me, or Senator Greg Honasan, Senator Ping Lacson, they're all, ano, no? Kung titignan mo, kung ano man naging role nila, they ano, no, fiscalizers. Kasi they come from ano eh, alam mo yung sa military nila na background, ganun ang kinakalabasan nila. And sa akin, sa dami ng ano na pinagdaanan natin na kumbaga sa ano, hindi lang naman tayo sa military, kundi napunta rin tayo sa corporate, no?
Yes.
Kumbaga sa ano, yung experience mo rito sa military and corporate, madali lang na pagdating mo ron kung paano mo ano, no? Paano ka magpapasa ng mga batas, mga ano, kumbaga sa ano, I've been through a lot of more difficult battles before. Itong pagpunta ng Senado, I don't think mahirap na nagampanan, kumbaga sa ano, kasi kung yung mga kasama ko rin, mga kabaro ko, eh, they made good, then hindi natin sinasabi na Mapantayan ko lang, di happy na ako. Kung sasabihin nila yung pinagdaanan ko sa military, eh doon ako mayabang. Di ba? Pero ano yan, kung yung tinatanong ninyo, anong gagawin ninyo, hindi ko naman sinasabi na mapantayan ko lang yung ginagawa nila. Kung mahigitan ko, mas maganda.
Oh, well, I'm sure pag nabigyan kayo ng chance, ano, and we will let all the chips fall where they are and you will get elected as who you are. Yan basically po ang inyo pong sinasabi. Bago po tayo mapunta sa ating mga issues, state of the nation, state of our country today, let's talk about, just for a short interval lang, ano, about power. Kasi po, marami po ang gusto tumakbo, pero in today's times, ngayon po sa internet age, very mean ang politics. Magulo. Maraming fake news. Yung iba, mga kandidato pa lang nasisira na ang mga reputasyon. Is it still worth it na pasukin yan para baguhin o makialam sa state of our nation today na kadalasan pati reputasyon at honor ng pamilya ay nawawala na dahil nga dito sa internet age natin na apparently walang control sa mga panahon ngayon?
Alam mo, Boots, mahaba na pag, ano, kumbaga sa ano, bago naman tayo nag-decide, kunwari, na papasok ulit. Kasi in 2010, I decided to join politics. My only handicap then was I was never allowed to campaign, not even once. I was in jail. I was jailed 4.5 years, no? And my only consolation was, of course, 2 weeks before the elections, you were considered winnable, no? But ganyan yung ano ng, at that time, paumpisa pa lang yung social media, and then lumabas yung isang propaganda na, nalaglag lahat kami, no? President PBBM was, I think, running number 4 at that time. Senator Pia was number 6. Bagsak sila lahat. Kami dalawa ni Gilbert Remulla, nalaglag kami sa Magic 12. So, you know that lesson ba? I joined the corporate after that. And ang tanong nga nila, bakit na naman naisipan mo? Maganda na. I got out of the service. I don't own any house. I cannot even buy, no, a brand new car. Oh, of course, I was corrected by my son. Sabi niya, "Dad, that is not factual. Kasi I saw your SALN eh. You can buy a second, I mean, a brand new Vios." So my point here is, Ano ako, malayo yung kinalalagyan ko ngayon so sa dati kong ano, nung umalis ako ng serbisyo. Eh bakit ako kamo, I'm willing to leave my comfort zone. Kasi if I honestly believe that God carefully planned my life, pat namatay ako, I was given a new lease on life, ilang ulit tayo na muntik mamatay, no? Ang tinatamaan yung mga katabi ko. Kasi bandang huli, sabi nga nila, katangi-tangi lang daw yung Ariel Querubin na nakalaban lahat na armadong grupo, CPP, NPA, MNLF, MILF, Abu Sayyaf. But my most formidable enemy was of course the armed forces, no? So, meaning sa dinaanan mo na ganito, na muntik ka na, ilang beses ka na muntik mamatay, namatay ka, ang nasa isip ko, alam mo, siguro, with all the countless blessings that I received from the Lord, no? And then binuhay ka, iisa lang ang nakikita ko. May mission pa ako. At meron sigurong gustong pagawa sa atin na to share to the people ba His countless blessings. Kasi hindi naman na tayo greedy, no? Kung kaya natin iwanan yung comfort zone natin. Actually, hindi lang ito yung first time na iniwan ko yung comfort zone ko. I was about to be promoted the first general in my class. I was a brigade commander in Marawi. But I took the cudgels for my officers and men. Isang linggo, dalawang linggo, lalabas na yung promotion mo. But principle, really, your principle will push you to what is, ano, what you're supposed to do.
Well, Colonel, I believe you and I can relate to what you are saying. Kasi po, tayo ay nagkaroon din po ng near-death experience. Inatake po tayo sa puso. And I can relate to what you are saying na siguro nga baka there's something more. At to some people, they're still grasping it, pero you look like na alam na alam na po ang patutunguhan ninyo. Speaking about cars, <laughs> the second hand na sinabi niyo po kanina, one thing na isang problema ng Pilipinas na nakikita namin, eh tila yata nakalimutan na ang middle class. Sapagkat ang mga middle class, yung pong sinasabi natin mga 35,000 pesos to 80,000 pesos to 100,000 pesos. Sa totoo lang, naniniwala po ako sinasabi niyo, nahihirapan bumili ng kotse on top of the basic necessities. Walang buying power.
Yeah.
Kahit man lang yung magagandang mga relo, kailangan tipirin mo. Hindi naman dahil sa yun lang pinag-uusapan natin, pero talaga ang totoo niya, ang middle class talaga hirap na hirap. And yet, ang middle class talaga ang nagpapaandar ng buong aparato ng gobyerno. Pero, ang middle class, pagdating ng mga ayuda, pagdating ng mga projects, nakatingin laang. Hindi naman namin pinagkakait, hindi natin pinagkakait po ang tulong na ibibigay sa ating mga mahihirap. Hindi natin pinagkakait ang mga tax breaks para sa mayayaman. Pero, if you become a senator, Will you look at the middle class? Kasi you in itself represents us, mga middle class. Buti na mention niyo yung sa kotse at naiintindihan niyo po.
Alam mo, Butch, no? Kasi sa pag-iikot ko, ang dami kong na nakausap tungkol yan sa ayuda. Alam mo, wala naman masama sa ayuda na ano, no? Kaya lang, hindi pantay-pantay. Ang nabibigyan lang, kung sana magbigay ng tulong na ganyan, lahat, lahat tumatanggap na ayuda. Kasi pare-parehas lang naman, taxpayers' money yan, no? So, dapat lahat makinabang dyan sa ayuda na yan. Ako, I really have to relate this kasi nung ano, no, nakita ko yan eh, kung paano, anong ibig sabihin ng ano. Nung nasa corporate na tayo, namatay yung 7 Marines sa Jolo. Yung boss ko, di sabi niya, "Pare, dalawin nga natin yung mga namatay." Di punta kami, may nilukot siya na papel na nilagay dito sa bulsa ko. I thought it was a tissue ba na ano. And then, isa-isa niya na, ano, na pinuntahan yung mga namatay. No? Dalawa, naka takip kasi wala pa yung ulo. "Iha," sabi niya, "nung namatay yung anak, ay yung nung buhay yung mister mo, magkano tinatanggap ninyo? At ngayon namatay siya, magkano tatanggapin mo?" Sabi niya, "Sir, hindi ko po siya asawa, kapatid ko po. Yun po yung mga pinapaaral niya, o maliliit na bata. At kung wala raw siyang property and financial accountability, eh, 75% yung tatanggapin doon sa kanyang ano, basic pay." Tumalikod yung boss ko. "Ariel, bigyan mo tigpa 500,000." So di, nung umalis siya, takbo ko doon sa directress. No? Sabi ko, "Camille, may pera ka pa dyan kasi pinapabigyan ni boss ng tigpa 500,000." "Sir, wala akong dalang pera." Pagtingin ko na ganyan, 10 million yung check. So what I did was, sabi ko, pwede ba bang papalitan ito sa Bank of Commerce, no, para gawin maliliit na ano? So nagawa naman, no? Isa-isa binigay ko yung 500,000. May naiwan na 6.5 million. Tinanong ko si boss, sabi ko, "Boss, saan ko, ano, may naiwan na ano?" Sabi niya, "Bahala ka na dyan." Eh kung tarantado ako, di binulsa ko na lang yun, okay na ako. Fast forward, namatay yung 19 na reformists, ay 19 na special forces sa Basilan. Ganun uli, 500. Sabi sa amin ng foundation, "Sir, pwede ba natin paliitin kasi ang binibigay ng gobyerno 150 lang eh. Eh tayo, 500. Hindi lang naman sila binibigyan natin ng CSR."
Nangyari yung Marawi Siege, 166 ang casualties. Pinatawag ako. "Pare, kumusta na yung mga binigyan natin ng financial assistance?" Sabi ko, "Boss, yung iba, bumili ng tricycle, nilagyan ng sidecar. Di nag-tricycle. Nung naluma, balik uli sa hirap. Yung iba naman, one day millionaire. Pagkatanggap na ganyan, eh, ala, balato dito, left and right. So anong recommendation mo?" "Tama yung nasa Biblia, boss," sabi ko. "Don't give them fish, teach them how to fish." Binigyan namin to 2 million na para sa startup ng business. Ngayon, ano pa siya, maganda na yung buhay nila. So meaning, totoo talaga yon. Bigyan mo ng trabaho instead na sanayin mo sa yan, financial assistance. Kaya sa mga middle class, yun ang kailangan nila, trabaho lang. Na marami naman ano, no, marami ang makikita natin gaya ngayon, online. Maraming pwedeng trabaho na pwedeng gawin, di ba? Yung seller, buyer, lahat na online eh. So kung maging senador ka, di yan ang tutukan mo kung paano mo protektahan na wag mo naman i-tax masyado malaki or kasi na, yan ang ano, you have to accept it. Yun ang pagbabago na you have to be responsive to the ever-changing times. Yun ang pangangailangan ng ating mga working class. O di tulungan natin sila.
Maraming maraming salamat po sa inyong mga ideya po. Alam niyo po, mga kababayan, nagsimula na po kami na mag usap tungkol sa mga kinaharap ng ating mga kababayan, mga issues of the day sa ating pong bayang Pilipinas. Kaya po pag-uusapan na po natin ang mga mahalagang mga gagawin ni future Senator, hopefully, Ariel Querubin. We'll be right back po.